So, hello, hello guys. Nandito tayo sa 5v5. Eh, 5v5, tama. 5v5, saksakan to guys. Okay, <laughs> nakapatay tayo kagad ng isa, kaya takbo. Ayan guys, tatakbo lang tayo. Katulad niyan, takbo lang tayo. So guys, mahaba natin to. Unang galaw na to. Pagagalaw siya guys. Antayin niyo gumalaw. Sak ako ay namatay. Piset, aray ko. Pero guys, ito na. Ang paborito mong hero, diba? Ang paborito mong hero sa ML yun ah. So guys, ito tayo. Guys, gumalaw. Para mamatay siya. Hindi siya gumagalaw guys. Ito lang tayo kung gumagalaw siya. Hindi mo na siya gumalaw. Wala tayong magagawa. Wala tayo gagawin kundi tumakbo. Kasi, parang tayo sa ganito. Tapos, may paggera tayo. Unang babaril, tapos meron na sak dalawa. Ito tayo. Sak na. Party mo mga party. Gunsmith part. Tayo part. Ito mo part ah. Part part. So guys, tumatalon-talon tayo. Oh guys, naka-double kill to. Sino to? Dino? MJ John. Okay, try natin naman dito sa barel. So guys, magano muna tayo dito. Magano muna tayo dito. Ito. Guys, guys. Baba po guys, wala. Guys. Tumatalon lang tayo. Ray, ako na kagad na baril. Grabe ka naman, Choy. Kaya, punta tayo dito. Talon tayo. Yun. Dahil. What the hell? So guys, oh my god.